Mister Alden Richards, sabay may malaking sorpresa na magaganap ngayong taon at sa mga susunod pa. Ang lahat na yan.
Patuloy, meron tayong tinatawag na
But before that, comment of the day, no, na kung saan babasahin po natin sa inyo at susubukan natin na mag-react or magbigay ng opinion patungkol sa bagay na ito. So, unahin po natin ang komento mula po sa isang viewer po natin na si Miss Ebuan Mordeno. Sabi niya, oh, "Nako ma'am, fake ka na naman. Gag by, di yan gagawin ni Alden dahil may wifey na siya in private." Ay nako ma'am Shi, mag-move on ka na. Walang katotohanan yung sinasabi mo may wife na siya at may asawa na siya. Dahil hanggang sa ngayon ay nananatiling single ang isang Alden Richards. I don't know saan mo pinulot yung balita na yan. Sabi ni Miss Rasori, Rasonia Marie Olga. Sabi niya, "This is the sixth time they are engaged and even married three times in two years and again. Until Kat, congratulate D Js for having a Kayla and she says she was single when the day arrive, we will believe." Ayan. So ito yung kanyang komento patungkol dito. No? Marami nga pong naglalabas ang mga news na ano nga daw, na parang ilang beses nang na-engage, ilang beses nang pinakasal, pinakasalan, ganon, di ba? Pero lahat po yun ay nananatiling spekulasyon. And also sabi ni Miss Raquel, "Miss Saret, bukod sa healthy ring, meron pa po talagang isa pa ring na nairegalo si Alden kay Kathryn. Ang alam ko, regalo basta regalo. Balikan yung interview ni M J Felipe tungkol sa ring, napaisip doon si Alden at Kathryn. Gift lang naman siguro ni Alden yon. Huwag muna tayo mag-assume. Sa tamang panahon, magbibigyan din ng kasagutan ni Alden at Kathryn yan." Which is very true. Tama ka dyan, Ma'am si Raquel Versosa. So, ito naman po ang ilan sa mga kaganapan kay Alden. Siya po ay magkakaroon ng uh, Wonderful Moments Music Festival na kung saan siya po, sila po yung grupo po ng Myriad Company ang uh, siya pong magpo-produce ng nasabing uh, event na ito na this coming December. And of course, syempre, busy-busy din si Mister Alden Richards sa marami niyang ganap sa buhay. Dahil uh, siya po ngayon ay at talagang uh, ano na, papalipat na talaga yan. Lagi niya mini-meeting yung kanyang uh, designer, no, yung kanyang interior designer na isang sikat at magaling na interior designer. So ngayon, panoorin po natin ang video clip na ito. Isa sa pinaka-grand wishes ni Mister Alden Richards ang matutupad dahil ayon po sa isang uh, online news kung saan si Alden Richards ay posibleng ang makasama ang isa sa pinapangarap niyang aktres. No, hindi, pina, hindi pinapangarap na pakasalan na, pero pinapangarap niya na makasama sa isang uh, movie or isang proyekto. So, sabi po ng title, Alden Richards, posibleng makasama si Anne Curtis sa proyekto. Alden, masusundan pa ang pagdidirect ng pelikula. Sabi po dito, pagkatapos nga ng tagumpay sa Netflix Philippines ng kanyang movie directorial debut, ang Out of Order, tiniyak ni Alden Richards na masusundan pa ang proyekto niya bilang direktor dahil may pelikula pa siyang gagawin sa Viva Films. So may after pala nun, meron pa siyang ibang mga proyekto na aabangan ng ilan sa mga supporters ni Alden. "We're doing a film," sabi niya sa Viva rin. "I'm gonna be directing it as well. With the details po sa media conference na lang natin i-announce," pahayag ni Alden.
So sabi pa ni Al- si Alden Richards on working with Anne Curtis. Sabi niya, nangangarap si Alden na makapareha ang kapamilya star na si Anne Curtis sa isang proyekto. Hindi ito imposibleng mangyari dahil pareho sila na may kontrata sa Viva Films. We have a project na sa pipeline, but I think she has to finish her first and also have other things committed already prior to that concept. Kumpirmasyon ni Alden tungkol sa possibility ng pagsasama nila ni Anne sa isang acting project. So which means is si isa kasi sa mga talagang dream niya na makasama, 'di ba? Kung tutuusin, wala naman talaga na parang parang ano, parang steady na na love team si Mister Alden Richards. Kaya isa sa mga naka-line up na gusto niyang makasama ay si Miss Anne, na possible na mangyari dahil nga si Miss Anne Curtis po ay meron ding kontrata na ginawa sa Viva Films kung saan sila po ay uh, maghahandog din ng uh, kanila pong uh, movie or teleserye or whatever. Dagdag ng Kapuso Star, I am very much willing to work with Anne kasi I know her based on nakas- nakakasama ko siya sa mga shoot. Mabait na tao and feeling ko magaan din katrabaho, sabi niya. So, ang Pulang Araw ng G M A seven ay nagwakas noong December twenty-seven, twenty twenty-four, ang huling teleserye na pinagbidahan ni Alden Richards. Hindi pa nasusundan ang Pulang Araw dahil sa dami ng kanyang mga ginagawa. No? Talaga naman sobrang hectic talaga ng schedule ni Alden Richards. Meron pa siyang pinatatayong sariling bahay, may mga negosyo pa siya, nagdidirect pa siya, at the same time may mga endorsement pa siya. So ganun katindi yung schedule niya. Kaya wag po kayo magtaka kung bakit hanggang ngayon eh wala pa ring love life si Alden.
Kumapit na
So sabi dyan na ginagawa ni Alden tulad ng pag-aaral maging piloto, product endorsement shoot, at pagdalo sa mga international film festival, festival para sa Out of Order.
ang bago laging
Ngayong twenty twenty-five, ang dance reality competition ng Stars on the Floor ang tanging T V show ni Alden. Pero sinigurado nitong magkakaroon siya ng teleserye sa susunod na taon dahil uh, nasa puso niya ang pagiging aktor. Kaya nga sabi po ng ilan, parang magkakaroon daw ng, ng ano ng Uh, parang magkakaroon ng uh, tapatan yung teleserye ni Miss Kathryn at saka teleserye nitong si Mister Alden Richards kasi gagawa din siya ng serye next year eh. Yung kay Miss Kathryn naman po is ginagawa po nila ni Mister James Reid ay uh, talagang uh, ano na, nag-umpisa na po sila. So ilalabas po yan by next year twenty twenty-five. Pero sinigurado nitong magkakaroon siya ng teleserye sa susunod na taon dahil nasa puso niya ang pagiging aktor. Saad niya, next year magte-teleserye tayo, sabi niya. Sasabihin ko kapag everything is final. Kasi pangu- pangungunahan pero meron, sabi niya, ayaw niya daw kasi pangunahan pero meron daw.
I am doing a lot of things in the industry on and off, pero one thing is for sure to me, and that's my heart as an actor. Wala nang makatatanggal nun sa akin. Nagbitiw ng salita si Alden na hindi hindi niya tatalikuran ng pag-arte. Kasi 'di ba parang kung mapapansin niyo this year twenty twenty-four, pagkatapos po niyang magkaroon ng uh, blockbuster movie kasama si Kathryn, ay hindi na po siya tumanggap ng mga teleserye. Nasa hosting stint po siya, tapos nasa mga series, direct pagiging director, yun po talaga yung hinarap ni Alden Richards. Kaya talagang next year ay uh, babalik naman siya sa pagiging actor. Totoo nga yung sinabi niya na pagpasok ng twenty twenty-four, eh parang medyo maglalaylo po muna siya sa paggawa ng mga teleseries. Diba? Pero next year nga po ilalabas. So yun po yung abangan natin. At the same time is kailan kaya din or parang uh, yung possibility na magiging magka-work sila ni Anne Curtis, isa yun sa mga greatest dream ni Alden na inaabangan din ng ilan sa mga fans na nagmamahal kay Alden Richards. So ang tanong, kailan naman po magkakaroon ng proyekto si Alden at si Kathryn? Yun po ang tanong ng mga KathDen fans. Pero as of now is wala pa pong mga balita patungkol dyan. Wala pang malinaw na na announcement patungkol dyan dahil nagna number one pa rin naman po sa industriya ng, ng uh, Pilipinas, no, showbiz industry, yung kanilang movie na Hello Love Again. Kaya hanggang sa ngayon ay wala pa pong naka-line up na plano para sa kanilang dalawa. So abangan pa po natin ang ilang mga updates. And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe, and please don't forget to follow my Facebook page, The R Eds T V and The R Eds Channel.